Thank you, Lord. Pumasa po ako ngayon sa aking practical examination para sa aking renewal sa aking driving license. So, I'm so proud of myself. Thank you, Lord. Kasi kung iisipin, simple lang. Kasi practical. Pero there's lots of uh, dapat mong tututukan habang ikaw ay nagda-drive. Kasi talagang kailangan focus ka, hindi yung habang nagda-drive eh talagang kung ano yung iniisip mo at saka yung habang nagda-drive ka eh nagse-cellphone ka, talagang delikado. So, payo ko lang sa mga nagda-drive din, focus tayo sa pagda-drive, less talk kung maaari, focus, at mag-music ng katamtaman din lang ang lakas para hindi masyado tayo ma-distract habang nagda-drive kasi katulad ko, mahilig ako mag-drive sa malayuan. So, need ko talaga ng music dahil lalo pag nag-iisa, Diyos mio, nakaka-boring, nakakaantok. Pero payo ko lang, ingat lang po tayo sa pagdadrive lagi. Ciao!